Virgo, tignan natin kung ano po ang mensahe para sa'yo ngayong December sixteen to thirty-one. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Tiars Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. Okay? Tignan po natin. Mensahe natin, Spirit Guide. Ano po yung ganap kay Virgo? We have dust it off. Ano ba tong mga pinagsasawalang bahala po ninyo? Pinagsasawalang kibo nyo na lamang. We have, ayan, broke ass. Pero, nakabaliktad naman kasi siya. So, ano ba to? May nang, may nagbabalita, ayan. May nag-iintriga sa inyo na kayo daw ay walang pera. Uh, ayan, meron ba kayo ditong, may nangutang ba sa inyo, <laughs> lumapit sa inyo pero hindi nyo po pinahiram? Kaya parang pinapamalita nung taong to na wala kayong pera. Okay, <laughs> okay lang din naman ano, para wala nang lumapit pa sa inyo, para hindi na kayo mamroblema sa pagtanggi. Para wala na rin kayo makasamaan, ibang makasamaan pa ng loob. So feeling ko, no, for some of you, okay din yung sinasabi nung tao na to. Yan. Kasi iba sa inyo pwedeng, ano, no, nasasawa na rin kayo sa paulit-ulit na pagtanggi. Virgo. Yan. Yun lang siguro. <laughs> Wag mo lang talagang ma-absorb yung sinabi ng tao na to. Pero feeling ko di mo naman siya ma-absorb. Bakit? Kasi ayan, no. Kasi nga, parang wala naman sa'yo eh. Kasi alam mo naman na hindi totoo. We have running. Yan. So, iba nga sa inyo, napapagod na kayo sa kakatanggi. No? At napapagod na rin kayo na parang sabihin or ipaliwanag yung inyong sarili. So, hindi nyo naman talaga kailangan ipaliwanag yung inyong sarili sa ibang tao. Lalo na sa mga tao na wala namang ambag sa life po ninyo. Tingnan natin. So, baka meron dito nag-e-exercise kayo. Ayan, nag-healthy living yung iba sa inyo ngayon. Check po natin. Energy po ni Virgo Spirit Guide. We have the Magician. You see? Lahat naman ng minamanifest mo, Virgo, ay nangyayari talaga. Marami po sa inyo is power manifester po talaga kayo. Oo. Pag may winish kayo, pag may inisip kayo, pag nag-daydream yung iba sa inyo, kahit daydreaming lang, nangyayari talaga siya. Mm-mm, napipick up nyo po yan. Kaya nga ito, oh, kaya pag may ito, yung binabalita sa'yo, binapamalita about sa'yo, na wala kang pera, hindi mo siya na-absorb kasi hindi mo naman siya dinaramdam eh. Hindi mo siya iniisip. Wala lang yun sa'yo.
Kaya ayan po yung iba sa inyo na feeling nyo naghihirap naman talaga kayo or nahihirapan kayo sa pera. Baka po kasi dinaramdam ninyo yung sinasabi ng ibang tao, yung pinapamalita about sa inyo. So, hayaan nyo lang po. Yan, kaya balewalain nyo lang po talaga. Kontrahin nyo ba kung ano yung sinasabi ng mga tao? Or just hayaan nyo lang, huwag nyong iisipin. Kasi na-absorb nyo po eh. Yung tipong meron ba dito na feel nyo ba yan? Yung talagang, alam mo yun, napakasipag ninyo. Lahat ginawa nyo na, pero hindi talaga umaangat yung pamumuhay nyo because of that. Okay, namamanifest nyo po yung sinasabi ng mga tao against you. Tignan natin. Energies around you naman, we have justice. Okay. So, meron naman po dito no, sa paligid mo, mga fair naman yung tao. Actually, mas maraming fair na tao sa paligid mo. Mm-mm. Mas ginagawa pa rin naman po nila. There, ano, parang may integrity pa rin naman sila. Kahit walang nakakakita, ginagawa pa rin naman po nila yung tama. Mm-mm. So, parang ganito, parang pag may naiwan ka na valuable things ngayong araw na to, hindi naman siya mawawala. O, makukuha mo pa rin siya, mahanap mo pa rin siya. Pero hindi lahat yan sa lugar ha. Baka naman kasi mamaya ibang lugar yung pinuntahan ninyo. I mean, dun sa lugar na kakilala mo talaga yung mga tao. Diyan sa community po ninyo. Ayan. Di ka mawawalan dyan. Check natin pagdating naman po sa trabaho. Sa trabaho po, kamusta naman po? Sa work, we have Five of Cups. Okay, parang ano ba to? Hindi na kayo masaya sa work, Virgo, pero hinahayaan nyo lang. Pinapalipas nyo lang kasi, yan. Hmm, oo nga, ano, you know, yung energy. Parang may pinanghihinayangan kayo dito. Seven of Wands. Pero yun nga, sabi ko nga, yan, may pinanghihinayangan, may pinagsisisihan kayo dito. Uh, di na kayo masaya sa trabaho, pero wala, tuloy-tuloy pa rin. Kasi pwedeng ito yung nagbibigay sa inyo ng kaperahan. So, parang no choice ba kayo? <laughs> Ganyan ba yung nafe-feel po ninyo? Mm-mm. Pero tiyaga lang sa trabaho. Tignan natin kung may growth pa ba na mangyayari dito sa iyong, um, may growth pa ba na mangyayari sa iyong work. The Moon. Ah, okay. Yung iba po sa inyo, if gusto nyo nang umalis, no, sa work, pwede naman. Kasi parang tapos na din yung ano mo dito eh. Sabi natin, parang natapos mo na yung cycle. So, yung iba sa inyo, kung patapos na talaga yung pa-end na kayo dito sa trabahong ito, you can go na. You can, ano na, you can apply for any work that you want. Mm-mm.
Tingnan natin. Sa kaperahan naman, we have Knight of Cups. Meron tayo ditong Ten of Swords. It's either, ano ba, may nag-aalok sa'yo dito pagdating sa pera, pagdating sa pagpapautang, or ikaw yung uutangan talaga. <laughs> So, mag-ingat ka talaga, ano. Tingnan natin. Ayan o, Five of Wands. Baka marami ka pang makaaway dito. It's either ikaw nga yung magpautang or ikaw yung mangutang. Virgo, baka marami ka pang makaaway. So, wag na lang. Tingnan natin. Pagdating naman po, Spirit Guide, sa business. If ever may business po si Virgo, kamusta? Nine of Pentacles. Maganda po yung week na to para sa mga nagbe-business. The Fool. Ayan. So, alam mo yung sinasabi dito na there's an ending, ano, tama, unending possibilities para dito sa iyong business. So, kikita ka talaga ng malaki. Ayan, oh, we have Three of Wands. So, stay positive lang talaga. At syempre, gawin mo yung nararapat. Gawin mo yung, sabi natin, yung dapat mong action pagdating dito sa business mo. Check naman natin pagdating po sa family. Three of Swords. Sa family, we have Three of Pentacles. Meron dito, nagsasama. Yan. Nagsasama-sama kayo ng family members mo kahit toxic na. Pwedeng meron dito, may kanya-kanya na. I mean, kaya nyo nang magkanya-kanya. Pero nandito pa rin kayo sa iisang bahay. Parang ganun. Toxic na talaga. So, kung kaya nyo pong bumukod, bumukod na kayo. Yan. Kung hindi nyo naman kaya ngayon, siguro ngayong taon na to, edi next year, try nyo na yan, Virgo. Kasi parang untoxic na talaga sa family. Yan o. The Chariot. Meron po talaga dito, parang pinapaalis na kayo ni universe. Pinapabukod na po kayo. Hindi na kasi siya maaayos. Parang ang dami nang nangyari sa family. Pwedeng ito ay sa mag-asawa, ganyan. Baka may third party. Nagstay na lang ba kayo because of your kids? Pero, ang mas makakabuti daw is mag-separate na lang. Tingnan natin. Pagdating sa friends, we have Two of Swords. And we have Seven of Swords. Tingnan mo, may friend ka dito na niloloko ka. Baka siya yung namamalita, no? Okay, so ganito yan. Pinapamalita ka niya, pero yung mga pinapamalita niya, sinasabi niya rin sa'yo. Pero iba, iba kunwari yung nagsabi, iba yung namalita <laughs> ng mga yon. Oh, doble kara tong kaibigan mo na to, ano, napaka-plastic. So, wag mo nang pagkatiwalaan yan. Could be kapwa mo din to air signs. Tignan natin pagdating naman po sa love life mo. Kamusta? Knight of Swords.
And the World. Okay, so huwag kayong magmadali dito. Meron ba kayong ka-deal na hindi nyo pa nakikita, nasa ibang bansa, or yung iba sa inyo, puro chat lang kayo? Makipag-video call po kayo. Four of Pentacles. Ayan, hanggat hindi nyo nakikita sa video call yung taong kausap ninyo, ka-chat ninyo, huwag kayong maniniwala, huwag kayong mafo-fall agad-agad. Kasi baka, baka scammer lang yan. No, nagpa, baka nagpapanggap lang yan. Kailangan nyo pong maka-video call. Okay? Tas anong gagawin nyo? Kasi, <laughs> gawin nyo, kunwari, meron kayong ipagawa sa kanya. No? Na, kunwari, gagayahin niya kayo. O, gawin mo nga to. Kunwari, hahawakan yung tenga, ganon. Ganon yung gawin nyo. O, touch your, ano, touch your ear. Yung mga ganon. Para makita nyo, baka kasi mamaya recorded lang yung video na kunwari ka video call ninyo. So, maging matalino po kayo, maging wise kayo dito if ever mayroon kayong kachat. Seven of Pentacles. Meron naman po dito, mag-grow talaga yung inyong relationship. Kahit hindi pa po kayo nakikita nitong taong to. Ayan, mukhang meron dito kasi pinag-iipunan yung pagkikita po ninyo. Oo, magkikita naman kayo ng taong ka-deal po ninyo. Kung mayroon man. Check natin, Virgo, pagdating sa health mo, we have Seven of Cups. Okay, pagdating sa health, parang paiba-iba kayo. Parang you are jumping from one to another. May nagda-diet ba dito? Yung iba sa inyo parang naguguluhan na kayo. Ano ba talaga yung diet na para sa inyo? So, magpa-check po kayo. Sa dietitian ba? Ganun. Oo, tingnan nyo po. Sa doctor, magpa-check up po kayo para malaman nyo kung ano ba talaga yung babagay po sa inyo na mga na diet. Kasi 'di ba hindi naman lahat ng tao nahihiyang dun sa diet. Baka nga yung iba sa inyo, magganito kayong diet, magkasakit pa kayo. So mag-iingat po. No, hindi porket nakita nyo dun sa isa, ay, effective sa kanya. Hindi porket ganun, eh effective na rin sa inyo. Ayan po. Kung meron naman kayo ditong iniinom na gamot, yan, baka pong nakakaligtaan po ninyo. Parang sabi nyo, ano na kaya yung nainom ko dito? Nakainom kaya ako? <laughs> So, medyo nagiging makakalimutin yung iba sa inyo. So, ayan lang po, Virgo. Maraming maraming salamat po. And, yan. Diba? Tapos na ang ating twenty twenty-four. Napakabilis. Maraming maraming salamat po sa araw-araw na pagsama ninyo dito sa aking channel. Ayan, sa hindi pagbitaw. <laughs> At sana sa twenty twenty-five ay kasama ko pa rin kayo. Na po. At yun nga, more blessings para sa inyo ditong two weeks na to. At clean nyo na po yung plate ninyo. Ano man yung mga kailangan po ninyong tapusin, i-cut ngayong twenty twenty-four. Ano man yung mga kailangan nyong iwan, iwanan nyo na po. Huwag nyo nang dalhin yan sa twenty twenty-five para mas magaan yung pasok sa atin, no? Yan lamang po and more blessings to come.